Pinarangal, pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga natatanging barangay na may mga programang tunay na nakatulong sa pamayanan. Nagbabalik si Christian Bascones.
Sa barangay nagsisimula ang serbisyong pinakamalapit sa tao. Dito ang unang nararamdaman ng bawat mamamayan ang malasakit ng pamahalaan.
Pinuri ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga nangungunang programa ng barangay sa two thousand twenty-five Galing Pook Awards na ginanap sa Malacañang.
Hindi madaling gumawa ng mga programa, lalo na kung limitado ang pondo, kulang ang tauhan.
Binigyang diin ng Pangulo ang pagiging unang takbuhan ng barangay ng serbisyo para sa publiko. Sa kanyang talumpati, muli niyang ipinaalala ang papel ng barangay sa taumbayan.
Nagtitipon tayo ngayon upang kilalanin ang sampung natatanging programa ng ating mga barangay. Mula sa isang daan at tatlumput dalawang ap- aplikasyon ng iba't ibang barangay, nangibabaw ang mga programang pinaparangalan natin ngayon dito sa two thousand twenty-five Galing Pook Awards Ceremony. Sa barangay nagsisimula ang serbisyong pinakamalapit sa tao. Dito ang unang nararamdaman ng bawat mamamayan ang malasakit ng pamahalaan.
Pinuri rin ng Pangulo ang mga nagwagi sa kabila ng mga hamon at binigyang diin ang kahalagahan ng malinaw na proseso at integridad sa panunungkulan.
Kapag malinaw ang proseso ng pamahalaan, lumalakas ang tiwala ng ating mga kababayan. Kung may pananagutan, tumataas ang respeto ng mamamayan. At tuwing inuuna natin ang kapakanan ng taong bayan, sumusunod ang pag-unlad ng ating inang bayan.
Kabilang sa mga nagwagi ang Barangay fifty-seven Dapdap ng Legazpi City para sa panunumbalik ng Macabalo River, Barangay Balulang sa Cagayan de Oro para sa Baskwela Initiative, Barangay Blue Ridge sa Quezon City para sa Street Camps, at Barangay General Malvar sa Santiago City para sa Solar Powered Program. Kasama rin ang Urban Gardens at Palit Bote para sa Tinapay ng Barangay Daang Bakal sa Mandaluyong, Clearance with a Checklist ng Barangay Nagassican, Community Justice Garden ng Barangay Pantal, Dagupan City, Sign Language Training ng Barangay Tagas, Tabaco City, Cariton Project ng Barangay Poblacion, South Cotabato, at Tripa de Gallina Revitalization ng Barangay San Isidro, Makati. Bawat awardee ay nakatanggap ng Galing Pook Marker at three hundred thousand pesos mula naman sa D I L G L G A. Giit ng Pangulo, iisa ang mensahe ng mga programang ito.
Kapag tinutugunan natin ang pangangailangan ng tao, nagdudulot ito ng magandang pagbabago.
Hinikayat din ng Pangulo ang iba pang mga barangay na tularan ang mga nagwagi.
Let us strive to continue to replicate the success of these barangay initiatives on a national scale, learning what works and strengthening the systems that uphold efficiency, participation, and transparency in government.
Pinasalamatan din ng Pangulo ang Galing Pook Foundation sa mahigit tatlong dekadang pagsusulong ng kahusayan sa pamamahala. Ako si Christian Bascones ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.